Mainit, matindi at puno ng intriga. Yan ang eksaktong paglalarawan sa nag-aalab na tensyon sa pagitan ng dalawang kapamilya beauties na si Chie Filomeno at Sofia Andres. Sa gitna ng mga patutsadahan sa social media, mga cryptic post at mga matitinding parinig na tila tugma sa isa't isa, tila walang makakapigil sa lumalalang banggaan ng dalawang aktres na parehong nalilink sa mga kilalang angkan mula sa Cebu. At ngayon, mas lumalalim pa ang kontrobersya. Narito ang mga detalye. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa Tensyon at Intriga nina Chie Filomeno versus Sofia Andres. Sofia dropped cryptic copycat post that fans linked to Chie. Dalawang linggo pa lang ang nakalilipas nang mag-post si Sofia Andres ng isang cryptic message sa social media na tila may patama tungkol sa mga copycats. Dahil dito, marami ang agad nagturo kay Chie Filomeno na ngayon umuugong ang balitang nakarelasyon umano ni Matthew Lhuillier, pinsan ng longtime boyfriend ni Sofia na si Daniel Miranda. Sa kanyang post, sinabi ni Sofia, "Sad how some people copy you, chase your circle, and use you for clout." Agad ito nagpasiklab ng diskusyon online. Ayon sa ilang fans, tila may pinapatamaan si Sofia at hindi raw mahirap hulaan kung sino. Dahil sa pagkakaugnay ng mga pangalan, marami ang naniniwalang ang tinutukoy ni Sofia ay si Chie, lalo't pareho silang konektado ngayon sa prominenteng Lhuillier Miranda clan ng Cebu. Ang boyfriend ni Sofia na si Daniel ay kilalang miyembro ng Lhuillier family sa Cebu. Samantalang si Chie naman ay naugnay naman kay Matthew. Dahil dito, lumalakas ang espekulasyon na may tensyon sa pagitan nina Sofia at Chie. Ayon sa mga eagle-eyed fans, parehong nag-unfollow sina Sofia at Chie sa isa't isa sa Instagram. Chie clapped back at Sofia's cryptic post. Hindi nagpaka-plastic si Chie nang ibunyag niya sa publiko na blinak umano siya ni Sofia sa Instagram. Ang rebelasyong ito ay lumabas matapos itag ng isang netizen si Sofia sa isa sa mga post ni Chie na agad namang sinagot ni Chie. Hanggang ngayon, hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit umano'y blinak ni Sofia si Chie. Sa isa sa kanyang mga kamakailang post, ibinahagi ni Chie kung paano niya pinipili ngayong lumaban sa mga maling balita at pambabatikos na natatanggap niya sa social media. Ayon sa kanya, tao rin siya na marunong masaktan at may karapatan ding magsalita para ipagtanggol ang sarili at ang katotohanan. Anya, "I will not allow anyone to belittle me, especially the people close to my heart. I've seen how some hide behind dummy accounts, private profiles, or worse, create new ones just to hurt others. That's not right. Not right at all. Tigilan niyo na, please." Ilang netizens naman ang naglakas loob at tinag si Sofia sa comment section ng naturang post.
Isang netizen pa nga ang nagkomento ng, "At I am Sofia Andres, may sinasabi o?" Agad itong sinagot ni Chie at ibinulgar na, hindi niya makikita kasi blinak niya ako and I didn't unfollow her. Sa isang iglap, sumabog ang comment section ni Chie sa dami ng reaksyon ng mga netizens na nagtatanong kung ano nga ba ang nangyari sa pagitan nina Chie at Sofia. Samantala, binigyang diin din ni Chie ang kahalagahan ng maingat na pagpili ng mga laban at paggamit ng kanyang plataporma upang bigyang pansin ang mahahalagang issue. Ipinaalala rin niya sa publiko na mas nararapat na ituon ang pansin sa mas agarang suliranin tulad ng mga kontrobersya sa flood control at mga malalakas na lindol na kamakailan lamang ay tumama sa Cebu at Davao. Chie and Max captured attention with their closeness at Manila Fashion Week twenty twenty-five. Hindi napigilan ng netizens na mag-ingay matapos mag-viral ang mga larawan nina Chie at Max Collins sa Manila Fashion Week twenty twenty-five kung saan kapwa sila rumampa sa isang high-profile fashion event. Sa gitna ng umiinit na issue sa pagitan nina Chie at Sofia, tila naging usapang mainit din ang pagiging magka-close nina Chie at Max. Lalo na't may pinagdadaan ng tensyon sina Sofia at Max noong nakaraang taon. Rumampa si Chie sa stage suot ang isang black two-piece ensemble na nagpalutang ng kanyang confidence at fierce aura. Samantala si Max ay bumida rin sa isang black see-through dress na nagpasabog ng elegance at bold sophistication. Matapos ang naturang fashion show, nagpost si Max sa kanyang Instagram ng ilang larawan mula sa event. At agaw pansin sa mga kuha ang kanilang pagiging masayahin at natural na closeness ni Chie. Ngunit sa kabila ng masayang eksenang ito, hindi naiwasan ng mga netizen na magdugtong-dugtong ng mga pangyayari. Lalo't matatandaan ang isyong kinasangkutan nina Sofia at Max noon. Noong February twenty twenty-five, naging laman ng social media si Sofia matapos niyang i-repost sa kanyang Instagram story ang artikulo ng Metro Magazine Philippines na pinamagatang "This New Dior Bag is Already Celebrity Approved." Tampok sa nasabing feature sina Sofia, Sarah Lahbati, Heart Evangelista at Max. Ngunit ang nakatawag pansin sa mga netizens ay hindi ang article mismo, kundi ang ginawa ni Sofia. Tinakpan niya ang mukha ni Max gamit ang malaking blue heart emoji na may katagang Dior. Habang pinalilibutan ng maliliit na blue hearts ng ibang celebrity sa post, ang kay Max lang ang natakpan, kaya't mabilis ito naging usap-usapan online. Sa kabilang banda, nag-post din si Max ng parehong article sa kanyang I G story, ngunit hindi niya tinakpan ang mukha ni Sofia, dahilan upang lalo pang lumalim ang mga espekulasyon tungkol sa tensyon sa pagitan ng dalawa.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!